Naisipan namin pumunta dito sa Malabon Zoo. 300 per head po ang bayad po dito sa Malabon Zoo. Araw ng Sabado, kaya wala kaming trabaho, kaya naisipan namin dito pumunta. Kasi ang isang bagay, pag pinaplano ay hindi natutuloy, kaya kailangan natin biglaan, guys. Ay tama na tong kakadaldal natin, ipapakita na natin ang mga nasa loob na iba-ibang animal. Mga mabangis ang makikita nyo dito guys sa Malabon Zoo. Super ganda. Mayroon dito tiger, lion, buwaya, at marami pang iba mga kajaming. Yan po mga kasama ko mga kajaming, hiwa-hiwalay po kami kasi iba-iba yung nakikita namin mga nakikita. Nandito po tayo sa malaking hawla. Nasa loob yan mga leon mga kajaming. May himbing natutulog sila guys. Tingnan nyo. Hindi pa sila gumagalaw. Ang bait pa nila. Maya-maya mabagsik na yan. Tulad mo. At next na naman natin pupuntahan guys. Tara, let's go. Going to next hawla guys. Napapa-English tayo guys. Ito ang mga lizards guys. Ang lalaki. Tingnan nyo. Para lang silang mga estatwa. Hindi gumagalaw. Grabe. Ngayon ako mga kajami nakakita nito ng mga malalaki na lizards guys. Ang kinakain nila ay ang kangkong. Sustansya sa kanila yan guys. Ang bait nila, hindi gumagalaw. Tara, sa next hawla naman tayo pupunta. Saan tayo pupunta mga kajaming? At next na naman natin pupuntahan ang ibon. Tingnan nyo guys, ano kaya yung tawag dyan? Isa-zoom natin. Wow. Punta tayo sa next hawla. Wow, ang cute ng mga rabbits guys. Tingnan nyo. Ang kinakain nila ang kangkong. Masustansya niyan sa mga rabbit guys. Tingnan. Let's go guys. Ito ang mga kasama ko. Oh, isang mga ibon na lumilipad. Tara guys, next naman tayo pupuntahan ang... Saan na tayo? Naliligaw na tayo. Ang laki kasi nitong Malabon Zoo. Guys, hindi ko alam anong tawag nitong ibon guys. Comment section lang kayo dyan kung anong tawag nitong... Mahaba pa ang ating voice over mga kajaming. What? At ang next nating pupuntahan ang magandang fish guys. Dito tayo makikita ang lalaki ng mga isda. At ang gaganda. Tingnan nyo guys. Sa malaking, ang tawag nito. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Itong mga kasama ko. Yan, ang tiger guys. Mahimbing ding natutulog. Ano kaya ito, mga pagod na to siguro. Hello mga kajaming. Nandito po tayo ngayon. Bigla lang talaga ang pasyalan namin dito guys. Guys, ang dami po ng mga iba't ibang hayop makikita nyo. Ang ganda. Guys, turtle. Hello.
Ano doon?
Hello, hi. Tiger, guys. Ang may pick na kalaban.
Tiger.
Hi. Hello, Tiger. Hello, hi. At ngayon guys, mga kajaming, nandito din tayo sa mga turtles. Ang rami nila, may unity talaga. Hindi sila maboring mga kajaming. Talaga, nag-iisa sila. Ang babait nila guys. Ang cute pa. Okay guys, see you to next. Okay mga kajaming, marami pa kami ipapakita sa inyo dito. Tulad nitong ibon na naman namin nakita. Ngayon mga kajaming, gising na ang leon. Tingnan nyo, napakabait. Parang hindi siya gumagalaw. Titig-titig na siya sa amin. Parang gusto niya na kagatin kami. Char, oh, ito may nakita kami dito isang leon din. Parang estatwa lang guys. Tingnan nyo. Parang hindi gumagalaw. At mga kajaming, iba-iba yung makikita nyo sa aquarium guys, sa mga isda. Mga maganda at makulay. Tingnan nyo mga kajaming, ang cute nila. Pinipicturean natin para may content naman tayo mga kajaming. Grabe.